Isa si Rusi ang may maraming underbone motor na pumatok ngayon sa merkado. Isa din si Rusi Motorcycle ang maraming nailabas na bagong mga motor ngayong twenty twenty-three. Sa video na to, alamin natin ang tatlong best underbone na one hundred fifty c c ni Rusi na pwede mong pagpipilian, na pwede mong magamit pang daily use or kaya pang forma. Siyempre mga idol, kung bago ka pa dito sa YouTube channel ko, baka pwede naman palike ng video natin at mag-subscribe ka na rin at i-follow ako sa F B page ko mga idol para lagi kang updated sa gagawin ko pang video. Para sa top three underbone ni Rusi, itong si Rusi D L one fifty na may kabuang displacement na to be exact na umaabot ng one hundred fifty c c. four-stroke, single cylinder, air-cooled system, carburetor type at may four liters tank capacity. So meron itong O H V or overhead valve at equip ito ng five speed manual gear at equip din ito ng kick and electric start. Kaya nitong mag-produce ng power output ng hanggang eleven point three horsepower sa kada eight thousand R P M at meron itong max torque na umaabot ng ten newton meter sa kada seven thousand five hundred R P M. Meron itong compression ratio na nine point two is to one at may bore and stroke na umaabot ng sixty-two by forty-nine point five millimeters. So pagdating sa pagpuproduce ng power output at torque, malakas na din ang motor na to. Pwedeng pwede ito pang long ride. Kaya nitong mag top speed ng hanggang one hundred twenty kilometers per hour. At meron itong fuel average consumption na umaabot ng thirty to thirty-five kilometers per liter. So, napakatipid na rin ang motor na to pagdating sa, sa gas consumption. Meron itong updated price ngayong twenty twenty-three, umabot ng fifty-four thousand five hundred in cash. At napakaganda nito mga idol kasi wala pa itong down payment. So naka-promo pa sila ngayon. So meron itong two thousand four hundred twenty monthly installment, good for three years at meron itong three hundred pesos na rebates. So mga Rusi D L one fifty users dyan, anong masasabi nyo sa motor na to? Paki-comment na lang ng feedback nyo sa comment section para mabasa natin. Para naman sa top two natin na underbone ni Rusi ngayong twenty twenty-three, itong si Rusi Flash one fifty i na may kabuang displacement na to be exact na one hundred fifty c c, four-stroke, single cylinder, air-cooled system at program ito ng fuel injected. So equipped na ito ng five speed manual gear at may tank capacity na umabot ng five point five liters. So equipped din ito ng kick and electric start. Kaya nito mag-produce ng power output ng hanggang seven point eight horsepower sa kada seven thousand R P M. At meron itong max torque na umabot ng eleven point five newton meter sa kada five thousand five hundred R P M. So meron itong compression ratio na umabot ng nine point three is to one at may bore and stroke na umabot ng fifty-seven point three by fifty-seven point eight millimeters. So kaya nito mag-fuel average consumption ng hanggang fifty kilometers per liter. So pagdating sa pagkonsumo ng gasolina mga idol, napakatipid na rin ang motor na to. So isipin mo na lang ng fifty kilometers per liter na yung, uh, kinukonsumo niya na gas consumption kasi ito ay fuel injected na. Meron itong updated price ngayon twenty twenty-three na umabot ng seventy-three thousand five in cash. At meron itong down payment na umaabot ng three thousand pesos. At meron itong installment good for three years na three thousand three hundred at meron itong rebates na umabot ng three hundred pesos. So mga Rusi Flash one fifty users dyan, anong masabi nyo sa motor na to? Baka pwede naman paki-comment ng feedback nyo comment section para mabasa natin. At para naman sa top one underbone ni Rusi ngayong twenty twenty-three na bago pa lang nilabas at pumatok sa masang Pilipino, itong si Rusi Flame one fifty i na may kabuang displacement na umabot ng one hundred forty-nine point two c c, four stroke, single cylinder, single overhead cam, air-cooled system at program ito ng fuel injected. So meron itong five speed manual gear at equip ito ng five liters tank capacity. So na may kick and electric start at may kabuang timbang na umabot ng one hundred kilograms. So kaya nitong mag-average fuel consumption ng hanggang forty-five kilometers per liter. So pagdating sa gas consumption, matipid na rin ang motor na to. So meron itong max power output hanggang eight point two kilowatts sa kada seven thousand R P M at meron itong max torque na umabot ng twelve Newton meter sa kada five thousand five hundred R P M. So meron itong bore stroke na fifty-seven point three by fifty-seven point eight millimeters. So itong si Rusi Flame one fifty i ay may updated price ngayong twenty twenty-three na umabot ng sixty-seven thousand in cash at may seven thousand down payment at merong two thousand nine hundred eighty-five installment good for three years. At syempre meron itong rebates na umabot ng three hundred pesos. So ito yung top three underbone na pambato ni Rusi ngayong twenty twenty-three pagdating sa one hundred fifty. Ting pa tayo na darating dito sa Pilipinas yung upgrade, yung ganda niyan sa Flame one fifty saka sa Rusi Flash one fifty na mai-upgrade sa liquid cooled, tapos naka dual overhead cam na siya plus naka four valve pa siya mga idol. So bukod sa maporma ang motor na to, matipid pa mga idol at syempre kayang-kaya nito sa bulsa. Kasi mga idol, ano masabi nyo sa motor na to? Itong underbone patok ngayon sa masang Pilipino. So bakit ka pa magtitiis sa napakamahal na underbone kung meron naman na napakamurang underbone na one hundred fifty c c na kayang-kaya mong bilhin? Pag dito na lang yung video natin, kalimutan mag-like at syempre mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-follow ako sa F B page ko mga idol. This is Bukidnon Vlog T V, ride safe at ingat palagi.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here.